Halos isang dekada na mula nang ipakilala ng YG Entertainment ang apat na babaeng magiging isa sa pinakamalalaking pangalan sa kasaysayan ng K-pop, sina Jisoo, Jennie, Rose, at Lisa, na mas kilala ng mundo bilang BLACKPINK. Mula sa kanilang unang single, agad na naramdaman ng buong industriya na kakaiba ang kombinasyon ng talento, charisma, at visual appeal ng grupo. Ngayon, matapos ang 9 na taon, hindi lamang sila mga recording artists, sila na ay mga global fashion icons, cultural influencers, at mga babaeng nagbigay ng bagong mukha sa Korean pop sa pandaigdigang entablado sa kanilang karera. Hindi lang basta kanta ang inilabas ng BLACKPINK. Ang bawat single ay parang isang milestone, may kasamang kwento, rebolusyon sa tunog, at visual na tumatatak sa isip ng fans. Kaya ngayong ipinagdiriwang natin ang kanilang mahigit 9 na taon sa industriya, balikan natin ang 9 na kantang nagpatunay kung bakit sila tinaguriang Queens of K-pop. 2016 na, dito nagsimula ang lahat sa Whistle, mula sa kanilang debut single album na Square One. Isang minimal hip-hop track na pinaghalo ang simplicity at sophistication, agad itong pumalo sa No 1 sa Gaon Digital Chart at No 2 sa Billboard World Digital Songs. Hindi lang musika ang naging usapan, sa loob ng 5 araw, halos 10 million views na agad ang kanilang music video sa YouTube, senyales na may paparating na malaking alon sa pop. Kasabay nito ay inilabas ang Boombayah, isang high-energy anthem na puno ng confidence at swag. Hindi nagtagal, naging kauna-unahang K-pop debut ni na lumampas sa 1 bilyong views sa YouTube. Sa parehong taon, dumating ang Playing with Fire mula sa Square 2 na may temang pag-ibig na parang apoy, masarap pero delikado. Ito rin ang nagbukas ng pinto sa international charts nang mapasama sila sa Canadian Hot 100, isang malaking achievement para sa girl group mula Korea. 2019, lumabas ang mas emosyonal na panig ng BLACKPINK sa I Don't Know What to Do mula sa Kill This Love Ye. Isang synth-pop ballad na puno ng lungkot at kalituhan matapos ang isang breakup. Kahit hindi ito lead single, minahal ito ng fans dahil sa live performances at dance practice video na umabot sa milyon-milyong views. 2020, isang malaking taon para sa BLACKPINK. Una, nakipag-collaborate sila kay Selena Gomez para sa Ice Cream, isang masayang electropop hit na umabot sa No 13 sa Via Billboard Hot 100, kaya naging unang female pop act na nakapasok sa top 20 ng chart na yon. Kasunod nito, ang Lovesick Girls, isang heartfelt anthem mula sa The Album, kung saan nakapag-ambag ng lyrics sina Jennie at Jisoo. May halo itong dance pop at punk vibes, at agad na umakyat sa No 1 sa Global Extol Lia chart, kasama rin sa The Album ang T Pretty Savage, isang track na puno ng attitude at fearless confidence. Maraming fans ang nagsasabing ito ang pinaka-Blackpink na kanta dahil sa unapologetic message at high-energy performances. 2021, 2, mula sa Born Pink album, inilabas ang Tully, isang all-English pop rock anthem na nagtataguyod ng pamumuhay ng walang iniintinding sasabihin ng iba. Ayon kay Jennie, personal sa kanya ang kantang ito dahil sumasalamin ito sa pagkatuto niyang magsalita at magpakatotoo sa industriyang may maraming limitasyon. 2025 ang pinakabagong yugto sa kanilang kwento, Jump. Inilabas noong Hulyo at unang pinanood ng live sa Deadline World Tour. Nagdala ito ng bagong tunog, halo ng hardstyle, yeah, dance pop, at European techno. Ang empowering lyrics nito ay nagdiriwang ng sisterhood at kasiyahan ng isang epic night out. Ayon sa The Korea Times, malinaw na senyales ang kantang ito na patuloy pang mag-e-evolve ang BLACKPINK sa mga susunod na taon, at para sa mga BLINK sa Pilipinas, handa na ba kayo? Dahil opisyal nang babalik ang BLACKPINK para sa Deadline World Tour sa Philippine Arena sa Bulacan, ngayong Nobyembre 22 at 23, 2025. Hindi nakakapagtaka na sold din agad ang tickets ilang oras matapos magbukas ang general sale. Kaya siguradong magiging historical ang concert na ito, puno ng hit songs, powerful performances, at moments na hindi malilimutan ng mga Pilipinong fans, mula sa unang Whistle hanggang sa electrifying Jump. Walang duda na ang BLACKPINK ay patuloy na mag-iwan ng marka sa kasaysayan ng musika. Isang dekada na silang namamayagpag, at sa bawat bagong kanta at yugto ng kanilang karera, patuloy nilang pinapatunayan na BLACKPINK in your area and in the world.